Hello, good morning, ohayo gozaimasu. Dito tayo ulit ngayon sa BSC, Bulacan Sports Complex. At titingnan natin yung nagki-clinic ulit dito. So ngayon yata yung kanilang parang tournament. Kasi hanggang Friday na lang sila, hanggang bukas na lang sila. So ang last day nila, last 2 days is parang tournament. So tingnan natin kung ano yung laro nila. Let's go! So ayan ang ating si Coach, si Pampilo. Hello Pampilo, kaway, kaway ka naman yung Pampilo. Ayan si Pampilo. Yun! <laughs> So ayun, ino-orient sila ni Coach Norman
Kasi nagbabago na yung
para sa kanilang gagawing tournament. Mini tournament.
mahirap umabot na kayo sa pinaka-advanced level. Kasi pag nag-advanced level na kayo, iba na yung approach dito. Hindi na kami yun. Yun yung time na meron na kayong mga professional and then certified. Certified naman kami, pero hindi sa level na ganun kataas. Actually, ang mga tinitrain na doon, mga lumalaban na ng mga national, Asian, ayan. Okay. Next. Ngayon, i-orient ko naman kayo doon sa laro for tomorrow. So, please listen ha. Doon sa mga mapipili namin ng mga ano ngayon, kasi magse-select na kami.
Balaga eh.
Beginner, okay.
Hello, good morning Madison.
Say hi to the camera. Say hi to the camera. Okay, no worries.
<laughs>
I-check namin pagka sa beginner na beginner kayo, magkakaroon tayo ng tinatawag na modification. Like for example, instead na dito kayo tatayo sa baseline, sa labas ng baseline, okay, doon kayo pupunta ngayon sa harap. O modified natin. Kaya lang, hindi ko pwedeng lagyan ng tape for the reason of masasalaula kasi yung court. Okay. Now, ang magiging problem natin is about scoring. Baka mabitin kayo. Pero okay lang. Ito naman, parang nag-exam lang tayo. Sinasum up lang natin yung na-adapt nyo rito sa
So ayun, nag-orient muna si Coach Norman.
yan, sa okay.
So abangan natin yung kanilang laro mamaya. Okay, kita-kits tayo mamaya.
Para doon naman sa mga abot kayo ng 1 to 6.
Okay, bye-bye. So ayun, orient na ni Coach Norman yung mga bata. Pero hindi sila ngayon mag-i-start ng kanilang tournament bukas. Inorient lang sila ang mga bata, inorient lang ni Coach Norman kung paano yung scoring and then yung mga tawag sa line.
Kung out or in, kung saan yung gagamitin na nilang line kasi 'di ba dalawa yan, isang dito pang doubles, ito pang singles. So singles lang sila. So ito ang gagamitin line ito. Yun ang inorient ni Coach Norman. And especially yung pag-score dito sa tennis. So yun, kita-kits tayo bukas guys. Ngayon, practice lang muna sila. Kapalo-palo. Time check natin is 10:30. So buti lang di masyado mainit. Medyo maganda ang weather. Shot! So ayun guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas. Bukas ko bibidyo yung kanilang mga laro, mga games nila, tournament. Hanggang sa muli natin pakita. Thank you very much. Arigatou gozaimashita. Good morning, ohayo. Bye-bye.